Hawakan niyo po yung balikat nila. Magpe-pray po tayo. Napakabuti ninyo, Panginoon, sa araw na ito, natatangi sa kay Renzi at kay Olive. And thank you, Lord, sa buong pamilya ng Angeles, sa pamilya po ni Olive. Thank you, Lord. At ngayon, ang mga ninong at ninang, habang hawak-hawak nila ang balikat, Panginoon, daluyan niyo po ng pagpapala at karunungan at kalakasan mula sa Diyos ang mga ninong at ninang patungo po sa mag-asawa. Lord, I pray that you will bless all the ninongs and ninangs. Pagpalain niyong mabuti sila, Lord. In Jesus' name, Amen. Sige po. Kayo po ay napili bilang mga ninong at ninang. Usually, lagi natin sinasabi na kayo po ang pangalawang magulang. At sa pagiging pangalawang magulang, meron po akong gustong sabihin. Kayo po ay special sa kanila. Tatanungin ko po kayo, bakit po kayo naging special kay Renzi at kay Olive? Meron po bang special? Sige nga, kahit dalawang ninang, dalawang ninang at dalawang ninong o lahat kaya. Bakit kaya kayo pinili? Sige nga po.
Explain.
Ha?
Na?
Okay. Sige, meron pa? Isa pa, isa pa. Ayan. Bakit kayo napili? Talaga dulo sa dulo eh.
Ang dami rin nila pala.
Yeah. Okay. O, ninong naman, ninong, ninong. O, baka meron pa gusto magsalita sa inyo. <laughs> Okay. Bakit po kayo napili ng mag-asawa bilang ninong?
Na?
Migalunga na lang.
<laughs> Para tuloy yung tao sa
Tama po. No. Eh, pag may problema kayo, alam niyo na kung sino tatakbuhan niyo. <laughs> Sige po.
Yun nga po, bilang pasalamat po ako na pinagkatiwalaan po ako na maging pangalawang magulang po niyo si Olive at ni Renzi. Katulad ng nasabi ni Father. Saka kung magkaroon man ng problema, nandito lang ako, tutulong sa kanila. <laughs> Joke lang, joke lang.
Yan.
Yun nga po, para sa akin na may isi-share lang ako. Narinig ko na rin sa ibang kasalan.
Tahanang Kristiyano ni Jesus na pinagkukunan ng liwanag at kaalaman. So, let's start lighting our candles. Pwede po ipasabay ko yung dalawa. Ay, sorry, sorry, sorry. Diyan muna kayo. Diyan lang. Okay. Sige po, tanggalin natin yung cord. Tapos yung veil. Lawit na kayo sa tuhod, eh. No? Ayos po yan. Sino yung best man? Sa sorry, pakihawak mo yung Ay, yung pipirmahan, para pipirma na natin sa mga ninong. Sige. Naha, okay. Dako tayo sa candle lighting. No? Napansin niyo ho na ito ay representation ng isang lalaki at ng isang babae. At namatay yung sa babae. Hawakan niyo yan. Sige, hawakan niyo. Eh, sisindihan ko muna yung sa babae. Oh, yun na pala. Nakaganon kasi ito para yan. Sindihan niyo yung gitna. Papicture kayo para magandang Tagalan niyo na konti. <laughs> Matutulog na. Ito po yung kaibahan sa may tahanang Kristiyano, no? Meron silang Jesus na nagliliwanag. Jesus is the light. Pero alam niyo, sa isang tahanan, hindi nawawala ang pagtatalo, tulad ng mga narinig natin. Kaya nga meron tayong mga ninong at ninang, may mga magulang tayo na nagbibigay payo. Pero kapag kayong dalawa lamang, no, kapag kayong dalawa lamang, ang mag-asawa ay dumarating din sa hindi pagkakaunawaan. <clears throat> Kapag ang babae, ayun, napundi, <laughs> wala nang sindi, no? Ano? Yan. Kapag ang babae ay napupundi, ibig sabihin, no, siya yung puno ng problema, balisa, etc., etc. Makikita natin, no, kapag ang babae ay nangihina, ang tanong, kanino siya kukuha ng lakas? No? Sige, subukan mo. Sige, yan. Patay mo yan. Sige. Halimbawa, ikaw ay na problema, parang hirap na hirap ka na, patay. Yan. Na merong Jesus sa kanyang tahanan, ang pinagkukunan ng lakas ay walang iba kundi sa Panginoong Jesus. Sige, mahina kayo, magpalakas kayo sa Panginoon. Kaya nga ho, ako po ini-encourage ko sa bawat mag-asawa na magkaroon kayo ng sarili ninyong relationship with our Lord Jesus Christ. Alam nyo, Jesus, ang sabi po ng Bible, Jesus is the way, the truth, and the life. No man cometh to the Father but by me, ang sabi po ng ating Panginoong Jesucristo. And He said also, Jesus is the light. Kung ang Panginoon ay nasa atin po, ang Panginoong Jesucristo ay nasa ating buhay, kayo po ay magliliwanag. Ang kailangan, ang mundo po natin ay puno ng kadiliman, full of tribulation. Kaya nga ang pamilya ay nagugulo. At salamat po, merong Jesus ng liwanag na magbibigay ng liwanag sa bawat pamilya. Kung magkakaroon tayo ng pagkakilala at matamis na relasyon sa ating Panginoong Jesucristo. Aminin natin na hindi ho natin kaya, no, na lumakad sa mundong ito. Pero sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, siya po ang magbibigay lakas upang tayo ay lumiwanag.
Sige po, habang pinipirmahan ang contract. Sige, habang tuloy po natin, no? Sabi nga po, at silang dalawa ay magiging isa, no? Ito po ang pahayag ng salita ng Diyos. Ang pagsisindi po ng kandila ay naglalarawan po yan ng pagiging isa na dating dalawang buhay, ngayon ay sila ay pinag-isa at pinagsama ng Diyos. Kaya nga hindi dapat paghiwalayin ninuman. Punta ho tayo sa honoring habang pumipirma po ang ating mga ninong at ninang. Punta po tayo sa honoring of parents. No? Tayo po kayo, mga magulang. Lalapit kayo sa inyong magulang at sermonan niyo. At kayo naman, magsasalita kayo patungkol sa inyong magulang. Okay? So, simulan muna natin sa lapit kayo, lapit kayo sa you honor your parents.
Ma, Papa, thank you po sa lahat ng sakripisyo niyo. And I praise the Lord po na kayo yung naging magulang ko na gumabay po sa amin, hindi lang sa akin, kundi sa mga kapatid ko. And mahal na mahal ko po kayo. And wala po akong ibang hiling sa Lord, kundi magkaroon pa kayo ng mahabang buhay, malakas na pangangatawan, para po makita niyo pa po yung apo niyo. <laughs> And <laughs> thank you po sa pagtanggap niyo sa amin ni Renzi ng buong puso. And nakikita ko po na minamahal